Hello guys! Ngayon tuturuan ko kayo paano gumamit ng ExitLag. Sundin mo lang yung nasa video. Bago ako magsimula, huwag kalimutan mag-like, share, comment sa video, at i-follow, subscribe ang channel ni Damsu. Una, dapat naka-open yung game mo at yung ExitLag mo. At hanapin mo yung home na logo. Kasunod ay ang pag-add ng game mo sa ExitLag. Sa video na ito, i-add ko yung larong Crossfire. Pagkatapos mo mag-add, click mo lang yung i-Crossfire at sundin mo ang gagawin sa video. Click mo yung server at hanapin mo ang Asia. Piliin mo lang yung pinakamababa na ping sa Manila server. Pagkatapos, click mo yung Advanced Settings at gayahin mo lang yung settings. Maaaring mag-iba-iba yung nakalagay dyan sa diagram pero di na yan gagalawin kasi si ExitLag na ang bahala dyan. Pagkatapos niyan, click mo lang yung red na Apply sa itaas at voila, tapos na ang settings. Tignan natin ngayon ang status ping ko sa laro. Voila, steady na yung status ping ko. Ngayon, turo ko naman sa inyo paano bumili ng ExitLag na may discount. Hanapin nyo lang yung link sa description ng video. Click nyo lang yung Get It Now. Ilagay nyo yung number code sa coupon. Merong pagpipilian. Mas malaki yung discount sa duo at squad. Yun lang po at maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like at comment sa video.